Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Muntik nang matangay ang ilang mga jewelries sa isang jewelry shop sa Tungkong Mangga, San Jose del Monte, Bulacan. Habang abala sa pag-aasikaso ng customer ang dalawang tindera, palihim na lumapit ang mga kawatan at tinangkang kuhanin ang mga jewelry na nakadisplay sa istante.
Ano naman, no? Thank you, thank you, diba? Napaganda pa. Wala ka? Wala dito kami dalawa.
Sa video ay makikitang unti-unting binubuksan ng lalaki ang estante habang abala ang mga tindera sa isa pang customer. Pagkabukas nito ay kinuha nito ang isang buong jewelry box. Subalit biglang nalaglag ang ilan sa mga ito na agad tumawag pansin sa isang sales lady hanggang sa mapansin niyang isinisilid na ng lalaki ang mga alahas sa bag ng isang kasamahan nito. At dahil sa pagkataranta ng dalawa ay iniwanan na lang nila ang bag sa ibabaw ng estante. Dito na sumigaw ang babae at hinabol ang dalawa para humingi ng tulong sa mga gwardiya.
Kailangan ano? Kuya! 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 Magnanakaw! Magnanakaw! Yan, kuya! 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 Ano yun, be? Magnanakaw! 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 Dali, halika, halika, halika! Ano kinuha? Ano kinuha? Tingnan mo!
Arestado ang mga suspek na ngayon ay nakakulong na sa P N P San Jose del Monte, Bulacan. Patuloy ang investigasyon sa insidente at pinaalalahanan ang mga negosyante na maging mas alerto at mapagmatyag laban sa mga posibleng modus ng mga kawatan.
Kuya! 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 Magnanakaw! Magnanakaw! Yan, kuya! Kuya!
Samantala, dito sa isang bulaluhan, alauna ng madaling araw sa Rosario Montalban habang pasara na ang kanilang tindahan, isang lalaki ang biglang pumasok hindi para umorder kundi para magnakaw. Napansin niya kasi sa labas ang isang cellphone na nakapatong sa ibabaw ng mesa. Tumayo tayo muna ito sa loob para kumuha ng tiyempo at dahil ang staff ay may kinuha lang sa loob, di nito napansin na naiwanan niya ang kaniyang cellphone sa ibabaw ng mesa. Agad itong kinuha ng lalaki at dali-daling tumakbo palabas. Isang babaeng kawatan naman ang nahuli ng mga gwardiya dahil nabisto ng kaniyang babaeng biniktima ang tangkang pagnanakaw sa kaniyang bag. Mangiyak-ngiyak namang nagsumbong ito sa mga gwardiya.
Ikaw ang complain, ma'am. Ma'am, ikaw ma-complain, ma'am.
Okay.
Ikaw ma-complain.
Kawatan eh. Kamuy na nga Ari na ko nakuha ko gisundan ko.
Ara si mo? Saya, di ba ko siya?
Oo. Gintago na sa jacket niya. Hindi ko malagyo ah.
Ulat lang karon sa babaw. Ulat lang karon sa babaw. Ulat lang karon sa babaw, discussion. Oo, kasuhan ko.
Kasuhi.
Ulat ka lang sa babaw.
Ari na, ari na, ari na.
Bart, awanid anay Bart! Awanid na Bart, hindi na pagpagutok ang dalan!
Agad naman itong dinala sa presinto para masampahan ng kaukulang kaso. Paalala po sa lahat, marami na pong mandurukot at kawatang gumagala na naghihintay lang ng pagkakataon. Kaya't maging mapanuri at mapagmatyag dahil sa panahon ngayon, isang iglap lang, pwedeng mawala ang pinaghirapan mo. Ito ang Today's Topic T V. Hanggang sa susunod nating ulat, mag-ingat po tayong lahat.